Hi mga lalabs, tara samahan niyo akong mag-ukay-ukay. Harapan ko lang. So may nakita akong dumbbell. Pwede na siya pa-exercise. Sabayan natin ng diet. Diba? Yung pang siya pang puwet, tapos sabay ganon sa braso at sa... O, diba? Tapos mura lang siya, bigay lang ng dos. Tatlo at kalahati ito. Tapos binigay na lang ng dos. Bibilhin ko. Laking tulong rin to. Yung malaking braso natin, pantanggal fats na siya. At bago umuwi, kain muna tayo ng hopya at espasol. Parisa na rin ng halo-halo, pampalamig, gulaman at ubi lang ang sahog. Pero masarap naman siya, in fairness. Masarap kasi maraming asukal. Babush! Thank you for watching. Mwah!